Hindi magagawa ni Hope yung binibintang nila sa kanya.
Nahanap ko to sa kwarto mo.
Ba't mo ninakaw yung necklace?
Tama na, love. Hanapin muna natin si Noel. At saka kayo magtalo-talo!
Thank God at wala tayo sariling anak. Sinong batang matino ang pag-iisip na maglalaya sa gitna ng pandemyang ito?
Hello? Noel, nasan ka?
Siguro katulad ko rin siya. Rinding-rindi na sa loob ng pamamahay na to.
Carl, you are not supposed to...
Miss Love, Miss Love. What? Pasensya na po. Tumawag po kasi sa akin si Noel.
Ha? Saan daw siya?
Hindi po niya sinabi pero may ideya po ako kung saan siya posibleng pumunta.
Kuya, excuse me. Dumating na po ba si Richard Cruz?
Tumabi ka dyan, tabi ka dyan, tabi.
Po? Ay.
Ano yan, iho?
Sorry po, may hinahanap lang po kasi ako. Richard Cruz.
Anong kailangan mo sa kanya?
Ako po si Noel. Noel Aguinaldo. Sa tingin ko po kasi siya yung...
Ikaw yung anak niya kay Love.
Opo.
Ako ang lola mo. Hindi ako makapaniwalang nandito ka. Alam mo ba, ang tagal-tagal ka namin hinanap. Akala nga namin ng ibang bansa na kayo.
Matagal na po kami nakabalik. Nandyan po si Papa.
Noel.
Po.
Noel, pumanaw na ang daddy mo. Wala na ang papa mo. Mag-iisang taon na.
Po?
Sanggol ka pa lang, hinahanap ka namin. Kaya bago siya nagkaroon ng liver cancer, ang hiling lang niya ay makilala ka. Gusto ka niya sana makita bago siya mamatay, pero hindi nangyari yun eh. Pasensya ka na. Pasensya ka na sa ganitong paraan mo nalalaman ng lahat. Mahal na mahal ka ng papa mo. Kaya nung linayo ka sa kanya ng mama mo, ginawa niya lahat para magkita sana kayo. Ang huli kong alam, nag-usap sila ng mama mo. Pero hindi siya pumayag na magkita kayo ng papa mo eh.
Gusto mo bang pumasok?
Sorry po.
Noel!
Alam ko nandito ang anak ko. Ilabas niyo ang anak ko.
Love, ano ba nakakahiya?
Guard, hindi nakakahiya yan. Anak ko ang pinag-uusapan natin dito.
Anong kaguluhan ito? Love, gusto niyo munang pumasok?
No, thank you. Hinahanap ko po si Noel. Alam kong pumunta siya dito. Hinahanap niya si Richard.
Nandito siya kanina pero hindi siya nagtagal. Lalo na nung nalaman niyang patay na si Richard. Love, ba't hindi mo naman sinabihan ng anak mo?
Alam niyo ho ba kung saan siya pumunta?
Hindi. Hindi ko siya napigilan eh.
Sige po, tuloy na po kami. Carl, let's go.
Love, pwede ba ako makiusap sa'yo? Kung ano man ang galit mo kay Richard, huwag mo naman ako idamay. Gusto kong makilala ang apo ko.
Tutuloy na po kami.
Itong sasabihin ko sa'yo, huwag mo mamasamain na. Pero sana, kapag nagpakita na sa atin si Noel, sana naman ikaw yung mismo magsabi sa kanya kung ano talaga yung totoong nangyari. Hindi yung kani-kaninong estranghero manggaling.
Oh.
Oh, Eric?
Love! Carl, kamusta?
Napadaan ka.
Well, business as usual. Ako ng counsel ni Hope.
Ah, di ko alam tumatanggap ka na pala ngayon ng losing case.
<laughs> Sarcastic ka pa din, ah. I like it. Alright, pare, kamusta?
Ito, medyo problemado dahil di pa nahanap si Noel eh.
Sorry, nabalitaan ko nga yan. Pare, kung may maitutulong man ako, sabihin mo lang. May mga contacts tayo pwede nating itap anytime.
Thank you. Halika, pasok ka, pasok ka.
Salamat.
Nice car, ah.
Salamat. Ah, nga pala, Carl. Hindi mo na ba talaga itutuloy yung law degree mo? Alam mo kasi, love, hindi mo na itatanong. Paralegal pa kami nito ni Carl. Iniisip talaga namin na magsosyo kami sa law firm.
Gina? Okay naman ako sa business namin ni Love eh.
Oh, sa bagay, hindi talaga para sa lahat ng pag-aabogado. Pero pare, seryoso, masaya ako para sa inyo.
Eric, kamusta?
Tita Faith!
Pasensya ka na ha, wala mo ng beso-beso dahil alam mo na.
Sorry, tita, tatanggalin ko na po. Negative naman tayo eh.
Eric, kumusta?
Mabuting mabuti. Hindi pa rin makapaniwala na nakita na rin tayo.
Eric, salamat nga pala ha. Kasi sabi ng daddy mo, ikaw daw mismo ang nagpresenta para hawakan ang kaso ni Hope.
Wala po yun, tita. Basta para po sa inyo at kay Hope.
Ma, mag-uusap lang kami ni Eric. We'll just excuse.
Carl, totoo ba yung tinext mo sa akin na hinahanap ni Noel ang kanyang tatay?
Tinext mo si Mama?
Nakamusta niya tayo. Siyempre, sinabi ko na lang kung ano yung totoo.
Nagkita ba sila?
Ma, can you just not? I'm tired. Carl, let's go.
Nagpapunta na nga pala kami ng investigator para malocate yung DP mo. Siya kasi talaga yung sagot dito eh. Once na ma-turn over natin siya sa police, then lilinaw na ang lahat. Maayos natin to, Hope.
Oh. Legally, maybe. Emotionally, ay, ewan ko ba kung maayos ko pa ang sarili ko. Alam mo, nagigilty ako, Eric. Dapat mas tinutukan ko yung negosyo ko at di dapat na nangyari. Ang daming napapahamak.
Kahit naman sabihin ko sa'yo na huwag mong sisihin ang sarili mo, hindi mo naman gagawin yun eh. Hindi ka pa rin nagbabago. Kasi inuuna mo pa rin yung kapakanan ng ibang tao kaysa sa sarili mo.
Ikaw rin. Ganyan ka pa rin. Hindi ka pa rin nagbago. Dahil hindi ka nagdalawang isip na tulungan ako kahit nasa gitna tayo ng pandemya. Alam mo, nahihiya nga ako sa'yo eh.
Bakit naman?
Dahil ilang beses ka nag-reach out sa akin, pero lagi akong busy. Ngayon lang ako nagkaroon ng time kung kailan na may kailangan ako sa'yo.
Basta ikaw yung mangangailangan, hindi ako magdadalawang isip. Kahit nasa gitna pa tayo ng gera.
<laughs> Thank you.
Halika, pag-usapan na natin ulit tong kaso ko.
Parang may something.
Anong something?
Iba yung tingin ng lawyer sa ate mo, eh, oh.
Ah, si Eric. Matagal namin kaibigan yan. Anak yan ni Tito Pete, partner ni Papa sa law firm. And yes, matagal nang may gusto yan kay Ate Hope. Hindi lang talaga makaporma kasi nga, boyfriend ni Ate Hope si Kuya Carl noon.
Pero, since ang nagkatuluyan ngayon, si Carl at ang ate, love mo, di ba? Ibig sabihin, pwede niya na ulit pormahan siyo. Interesting. Babe, look, don't get me wrong, okay? Ang concern ko lang naman eh sana magaling siya. Hindi yung nandito siya para lang porma ng ate mo. Kasi kawawa naman ang ate mo.
Teka nga, ba't ba concern na concern ka kay Ate Hope, ha? Tapos ngayon, worried ka na baka incompetent yung lawyer niya. Ikaw yata may something sa ate ko.
Joy, sa'yo ako concerned, okay? Lahat ng mga nangyayari sa ate mo, apektado ka. Tapos ikaw na rin nagsabi, di ba? Sila lagi ang mga napapansin ng mama mo. Tapos ikaw ano? Natatake for granted ka. Maging mapagmatsyag ka. Talasan mo yung mga mata mo. Kung kinakailangan makipag-close ka sa kanila para alam mo kung ano yung nangyayari. Hindi mo alam kung anong ginagawa nila pag nakatalikod ka. Sige ka. Baka mamaya, ikaw ang mapag-iwanan sa huli.
Ate Hope, Gusto ko lang mag-sorry. I believe you, ate. Hindi ikaw ang kumuha ng kwintas. Sorry din sa nangyayari sa negosyo mo ngayon. Tama si Alex. Hindi fair na ikaw ang nasisira ngayon dahil sa ginawa ng tauhan mo. Hindi lang negosyo mo nakataya dito, pati buong pagkatao mo, pati pamilya natin. Pinarealize niya sa akin na...
Wait. So, kailangan pa ng ibang tao para magpa-realize sa'yo niyan? You mean bilang kapatid ko? Wala kang malasakit sa akin? Wala kang naramdamang awa? Joy, kahit konting pag-aalala sa akin, sa nangyayari sa akin, wala.
Ate, I'm sorry.
Stop it.
Ate. Ate, bakit? Kanino galing yan?
Umamin ka nga sa akin, Ate Love. Ganyan ka na ba ka-insecure sa akin na gusto mong guluhin ang buhay ko?
Ano na naman to? Hope, hindi maganda ang pakiramdam ko. Wala ako sa mood makipag-away.
Ate, nagsiself-destruct ka na sa sarili mo. Dahil miserable ka, I understand. Kaya gusto mong idamay yung buong pamilya at pati ako gusto mo ako i-set up?
What?
Ate, may nag-text kasi kay Ate Hope. Ikaw daw naglagay ng kwintas sa kwarto niya.
Ah, okay. So pag may nag-text sa'yo, nananalo ka sa loto, kahit hindi ka pumupusta, maniniwala ka, ano ba naman katangahan yan, Hope?
Anong mapapala ng taong to para sirain ka? Kailangan ka pa bang siraan? Kitang-kita naman eh. At ikaw mismo ang sumisira sa sarili mo. Kaya walang nagtatagal sa'yo sa buhay na to. At kahit mismo mong anak, iniiwanan ka.
Ate, tama na! Ate! Ate, love! Ate, love! Ate!
Ay! Love! Love! Love, tama na!
Ate!
Love!
Ate!
Tama na!
Ate!
Love! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na!
Ng mukha eh!
Okay lang ako. Okay lang ako. Okay lang ako. Okay lang ako. I'm sorry kung nadatnan mo yan. I'm so sorry. I'm sorry.
Sanay na ako sa courtroom. Ang dami din naman drama dun eh.
Ano ba naman to? Hindi pa kami isang buwan nagsasama dito, pero nakakapagod na.
Kakapatid pa din kayo.
Ganun ba yon? Kahit gano'n naka-toxic yung kasama mo. Porket pamilya mo, kailangan ko magtiis.
Ang ibig ko lang sabihin, wala namang pamilyang walang drama. I mean, sa lahat na nangyayari sa mundo ngayon, lahat tayo under stress. Para tayo nasa isang malaking pressure cooker na hindi makalabas ng bahay, kaya lahat tayo nagbabanggaan.
Ano ka ba, love? Huminahon ka. Umupo ka nga. Kausapin mo ako, love. Ano ba talagang nangyari?
Eh kasi naman, kapal na mukha ng babaeng yan eh.
Kapatid mong pinag-uusapan natin dito.
Yun na nga, ma. Sa tingin mo ba kaya ko i-set up sarili kong kapatid? Paniwalang paniwala siya dun sa text, parang tanga.
Intindihin mo na lang at may pinagdadaanan yung kapatid mo.
Ma, ako rin naman may pinagdadaanan ah. Ang dami-dami ko pinagdadaanan.
O di gano'n naman pala, magbigayan kayo dahil pareho pala kayong may pinagdadaanan.
Well, I guess you're right. Tama ka. I'm sorry. Nakakahiya. Bakit ka nga pala napunta dito? I mean, pwede ka lang naman tumawag. Nakakahiya. Naabutan mo pa kami nag-iskandalo dito.
Hindi. Si Daddy kasi may nakalimutan. Eto, pinadala niya lang sa akin. Dapat kahapon pa yan eh.
Listahan to ng mga properties, ha?
Oo, medyo madami kaya nahirapan kami compile, pina-appraise pa namin at para sigurado yung market value.
Para saan daw?
Sabi ni Dad, tumawag daw si Love sa kanya, pinapakuha to. Pinagpaplanuhan yata ni Tita Faith na ibenta yung mga properties niyo.
Wala namang sinabi si Mama tungkol dito.
Baka mali intindi ni Daddy. Sila kasi ni Love yung nag-uusap eh. Saka honestly, para sa akin, hindi rin naman wise na magbenta ngayon ng properties. Pandemic eh.
Ako na bahala magsabi nito kay Mama.
Okay, sige.
Noel?
Ma.
Anak, sobrang nag-aalala kami sa'yo. Okay ka lang?
Yes, ma.
Nasaan ka?
Dito ako sa may gas station sa kanto ng Marcelino. Wala na akong pera pamasahe. Pero may mabait na mama naman nag-offer na ihatid na ako pauwi.
Sino?
Gusto nga po kayo kausapin eh.
Thank you. Musta kayo?
Javier? Javier, please. Please, huwag mo sasaktan ang anak ko. Nakikiusap ako sa'yo, Javier.
Huwag kang mag-alala. Nakita ko kasi yung anak mo dito sa kalye eh.
Javier, naghahanda naman na ako ng pambayad sa'yo. Huwag mo lang sasaktan ang anak ko.
Mabuti po naman. Alam niyo naman, mahirap ang panahon ngayon. Maraming napapahamak.
I just need time, Javier. Konting oras pa, mahahanda ako na lahat. Please, huwag mo sasaktan ang anak ko, Javier. Please, spare my son.
Huwag kayong mag-alala. Magkikita pa rin kayo ng anak niyo. Pero depende yan sa'yo.
Anong ibig mo sabihin?
Ah, thank you po.
Javier! Carl! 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 Ate, Carl! Oh! Asan si Carl? Carl! Ano ba nangyayari? Ma, pwede ba later na? Carl!
Ano nangyari?
Carl! Carl! Kailangan natin sunduin si Noel. Baka kung ano nangyari sa anak ko! Ano ba problema?
Love, aba, napansin ko tuwing umaga ka na lang nahihilo at naduduwal. Baka mamaya morning sickness na yan.
Well, masaya naman ako na hindi sila nag-aaway. Alam mo, nag-umpisa to nung makita yung laptop. Palagay ko meron pang something else. May napansin ka ba, Jose?
May plano ba kayong sabihin sa akin ng totoo? O iintayin niyo pang mamatay ako?